Dalawa kayong babae dyan. Eh, pwede naman. Shot, shot, shot tayo.
Sama mo ako, eh. Sama ko. Sabihin mo, dalawa din tayo.
Eh, titingnan ko muna. Oh. Eh, baka mag-cancel ako.
Hindi, hindi.
Wala akong pera eh.
Hindi ako bahala.
De, oo, oh, pwede naman. Eh, titingnan ko muna kung makakahiram ako sa tropa ko.
Uy! Hindi, ako, huwag mo na sabihin. Ako ka mo manlilibre.
Dalawa lang kayong babae dyan. Pwede ka, pwede ako magsama. Ha?
May limang libo kayo ba? Babae gusto pa utang ayaw?
Wow! Huli!
Pakboy yarn!
Tumakbo!
Pakboy yarn!
So ayun guys, itatry natin sila kung babaero sila ngayon. <laughs> Kunyari, kausap ako, tapos titiyatin ko ano yung magiging reaction nila. Sabihin ko, ay, dalawa kayo dyan. Ganon. Tapos titiyatin kung sasama sila sa atin. Pag inaya natin sila na dalawa pala ang kailangan. Kunyari ako, tas siya. Titignan natin kung sino babaero sa mga kasama natin. Ewan ko ha. Tignan natin, tignan natin. <laughs> Saan ba galing pre? Wala bang gagawin ngayon?
No.
Ito ba? Ay, may tumatawag sa akin. Hello? Wala naman akong ginagawa ngayon, maulan. Ha? Sa inyo? Oo, pwede naman. Ilo, dalawa kayong babae dyan. Eh, pwede naman. Shot, shot, shot tayo.
Sama mo ako, eh. Sama ko. Sabihin mo, dalawa din tayo.
Ha?
Sabihin mo, dalawa din tayo. Sino ba yan?
Eh, may gusto sa mama. Okay lang ba sa inyo?
Baka mga bata yan ah.
Hindi. Legal age to, pre.
Hmm, kala mga bata eh.
Maganda, maganda.
Maganda, maganda.
Gusto ba?
Taga saan, taga saan?
Diyan lang sa... Gusto mo?
Sama mo ko. Teka lang, maliligo na ako.
Sama ka? Sama ka? Eh, ala akong pera.
Sabihin, tanongin mo muna.
Ala ala akong pera.
May, may, may.
May pera ka ba?
Papautangin kita.
Ah, papautangin mo ako.
Hmm.
Magkano ba yung pera mo?
Meron pa akong dalawang libo doon, tag isang libo tayo.
Sige, sige. Ha?
Sama mo ako.
Sige. Ha?
Sama ako, sabihin mo muna.
Gusto mo talaga sumama? Eh, may kasama akong gago. <laughs> Wala akong kausap.
Wala, tangang ina mo naman. Tanga ka, uwi na nga ako. Tanga, bata ka dyan. Hindi, ano, kain muna ako.
Huli-huli ka, gago ka. Hello? Oo. Sa bahay lang ako. Wala akong ginagawa ngayon. Oo naman. Sarap nga siguro sumat niya. Eh. May maulan eh. Dalawa ba kayo dyan? Dalawa yung babae lang dyan. Da- kayo lang ang tao sa bahay niyo. Eh, pag-iisipan ko, kung wala yata akong pera eh. Titignan ko, may pera ako. Ha?
Epe.
Kaibigan ko, babae.
Bakit? Naya ka?
Ha?
Minom?
Oh, may nag-aya, wala akong pera eh. Dalawa sila babae. Oo nga, dalawa babae.
Ilan taon na? Ilan taon na?
Ha?
Ilan taon na?
Mga nasa, ano na eh, twenty-one, ano ganun.
Pwede na, ilan taon na rin ako inom.
Di, sexy yan, sexy.
Ay, dalawa, dalawa.
Hello? Eh, titignan ko muna. Oh. Eh, baka mag-cancel ako.
Hindi, tara, hindi ako bahala.
Wala akong pera eh. De, oo, oh, pwede naman. Eh, titignan ko muna kung makakahiram ako sa tropa ko.
Uy! Hindi, ako, huwag mo na sabihin. Ako ka mo manlilibre.
Eh, teka lang, teka lang.
Hindi mo ko ba tayo kay Ilo? Okay.
Sagot mo, sagot mo.
Oo.
Sama ka.
Basta apat lang tayo, ha? Huwag mo na sama sila, Vince.
Sasama ka. Sasama ka nga.
Okay. Mag...
Sama ka talaga.
Sabihin mo na yung pangalan ko kay Elo, malilibre mo ako.
Oh, sige, ikaw kumausap dito. Oh, kausapin mo muna. Wala naman ako kausap. <laughs>
Ah, ginojoke ko lang din siya. Ginojoke ko lang din siya.
Huling-huli! Gano'n ka pala pag...
Lulul.
Papangutang ang putya!
Tara, sinasabayan ko lang yung trip mo.
<laughs> Oh, ganyan ka!
Alam ko kasi wala.
Ay! <laughs> Papangutang mo pag uh, ano?
Pero wala talaga, wala talaga.
Wala, wala ako kausap. Sino na makausap kong ganun?
Wala, niloloko lang din kita. Hanip ka pa eh.
Ay, pwede mo. Pwede mo, tara, sama ko.
Ano ko ngayon?
Eh.
Study first.
Kating-kate!
Oh, study first!
Kating-kate! <laughs> Halata ka, halata, halata ka, gago ka.
Ginojoke. Ginojoke ka lang.
Ooh. Uy. Night. Hello? Hello? Oh. Oh. Eh, oo nga, kaulan eh. Ano ba pwedeng gawin pag maulan? Ha? Ay, tatlo kayong babae dyan? Eh, titignan ko muna ngayon kung may ano. Kung may pera ako, eh baka kasi wala akong pera eh. Try ko manghiram dito sa mga kasama ko. Tatlo lang kayong babae dyan. Pwede ka, pwede ako magsama. Ha? Teka lang, teka lang. Tatawagan kita ulit. Vince. Tara, sumama ka.
Ayoko.
Ha? Tatlo silang babae doon. Tayo, si Kaka, sasama ano kaya? Oo.
Hindi mo mawawala dyan. Ano ka ba?
Ay, oo.
Ayoko. Kayo na lang, hayop na.
Ano nga yun?
Mamaya.
<laughs> Ay, mo talaga.
Ayoko.
Maganda yun, pre. Maganda nga.
Sige, di, tayo na lang. Di na lang sa atin.
Tara, ayaw mo talaga.
Ayaw mo siya.
Ayoko, hayop yun. Buti ako sasabi niyo sa ganyan.
Ayaw mo talaga.
Si Joe na lang. Ayaw niya.
Ayoko.
Ayaw mo talaga. Maganda, pre. Maluwang ang bahay nun. Tagi-tagi sa tayong kwarto ron.
Ayoko. May pasok ko bukas, hayop yun.
Doon tayo matulog.
Ayoko! Doon ko tutulog. May pasok ko bukas.
Ay! <laughs>
Nari. Ano na?
Hindi ako sama sa kagagawa niyo.
Ay, ayaw mo talaga.
Ayaw mo.
Congrats. Hindi ka certified, babaero.
Bakit ba?
<laughs> Wala mo lang kausap eh. <laughs> Prank, prank lang yun eh. Ito, nabiktima!
Natulugan,
Tayo na biktima.
<laughs> Sabi, pangutang kita, papangutang kita.
natulugan, natulugan. Natulugan lang niya yan.
Matulog ka.
Hindi, natulugan.
Ako di talaga ako sama.
Babaero yan eh, natulugan lang.
May pasok ako bukas, gago. Di ako makasama talaga.
Ah, saludo ako, siyempre.
Wala naman pasok.
Saludo ako.
May pasok daw bukas.
Hoy, manahimik ka.
Wala.
Sabi mo, pangungutang mo. <laughs> Doon, ay ka, kilaw ilaw, kilaw ilaw, ilaw, eh kami.
Natulugan. Hoy!
<laughs>
Natulugan? Akala ko rin kasi puro lalaki.
Ay, oh. Sabi ko, dalawa lang, dalawa lang.
Gago, gago, gago. Pag ano, tropa nyo, tropa lang.
<laughs> Si, si birthday, <laughs> tinanong kanina, gustong gusto. Si Umong, si Umong.
Gusto rin.
<laughs> Tanong natin si Umong, tatanong natin. Natin, ha?
Ayusin nyo, ha. Yun.
Wag mo na sabihin, wag mo na sabihin. Basta parang magre-react lang. Papa, sasama kayo. Tanong natin kay Umong.
Init. Wala magala.
Hello? Ah. Eh, maulan nga eh. Wala nang magawa eh. Suma siya, Mat?
Tamad. Nakatamad.
Eh, ilan ba kayo dyan? Apat kayo, puro babae. Pwede naman, kung mag pwede din kami, pwede rin ako magsama. Eh, apat kayo dyan, pwede ako magsama ng tatlo. Para, ano, may kakwento isa, ganun. Pwede.
Judge ako.
Eh, kaso, baka ala kasi kung, baka umindi ako kasi wala akong pera ngayon, budget.
Church.
Hmm.
Ha? Sa?
Sino yun?
Yun dun sa may, ano, sa kanto. Dun sa may kabila, yung apat na magkakapatid doon.
Ay, yung magaganda.
Oo, bakit?
Bakit ba? Bakit?
Eh, nag-aya eh.
Na?
Minom.
Teka lang, tawagan kita. Pagka nakahiram ako, nakahiram ako sa tropa ko, eh, G G kami dyan.
Sino yun?
Oo, oh, sasama ko. Sige, sige.
Sino?
Ha?
Sino yun?
Ha?
Sino yun? Yung tingin sa ano, yung magaganda.
Oo, oh, yung babae yung magaganda ron.
Oo nga, yung magkakapatid.
Oh, bakit ba?
Yung type mo.
Nagaya ka? Nagaya ka?
Eh, alam akong kapera-pera.
Meron ako doon. Pahiramin kita.
Ala.
Eh kami. Pero, sagot mo na rin kami kaya.
Magkano ba yun? Magkano ba yun?
Meron pa ako doon five K.
five K?
Ano? Galante eh.
Meron kang five K?
Oo.
Ano, sasama ka? Tara.
Oo, tara!
Peramin tayo.
Tara, kunin, kunin mo kaya.
Kukunin ko na nga, tara.
O, kunin mo. Tatawagan ko ulit.
Tawagan mo.
Uh, ikaw, ikaw mausap. Ito, ito, sumasagot na. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Wala naman akong kausap si Raulo ka. Magbayad ka ng utang.
Huli! Huli!
Ay! Ay! Masi!
Magbayad ka ng utang mo!
Tama ka!
Hoy! Gagawa, may limandaan ako sa'yo! Oh, may limang libo ka! Oh, oh!
Bayad ka!
Magbayad ka!
Teka lang.
Oh!
Andyan lang kanina yan, oh. Andyan ka lang, kabilis mo tumunog. <laughs>
Charge nga ako. Wala naman charger na iPhone.
Ala, ala!
Hoy, pang ano yun? Pang ulo to.
Oh, pangulog yung motor. Nalaman mo lang yung crash.
Panguhulog pala pag may babae, hindi na panguhulog. Magaling!
Hoy, may limandaan ako dito, oh!
Magaling!
<laughs> Babaero, babaero to.
Magaling!
Ay, liwandan!
Pinagpawisan na, pinagpawisan.
May limang libo, ayaw ba? Babae gusto ba? Utang ayaw?
Wow, huli!
Hindi naman eh.
<laughs>
Joke lang yun, tanga.
Pakboy yarn!
Pinabayaran
Tumakbo yun.
Pakboy yarn!
Pinabayaran kita sa trip mo.
<laughs> Liman-liman laki ng budget ng puta.
Tara!
Kayo, kung gusto nyo.
Shut tayo!
Tama ko!
Oh. Tara!
Tayo!
Eh, Kuya Bong, shot tayo, tapos shot-shot tayo, tapos ano, mag-beer house tayo.
Beer house.
May mga bebot doon, mga kaedad mo.
Kayo na lang.
Ha?
Tara! Kayo na lang.
Tara!
Kotse ko mo ngayon sasakyan ko.
Oo nga.
Kotse, that's nasa highway.
Ayaw mo?
Ah, okay lang.
Kita-kita yung kotse ron.
O, tinted naman yun eh, tinted.
Tinted eh! Tinted!
Oo.
Kaya, tsaka
Tinted.
Hindi, hindi, hindi. Yung itsura ng kotse, kita-kita tayo. Hindi nakita, pero yung...
Okay lang.
Hindi naman makikita yun eh.
Okay lang.
Tara, tara, tara. Ano, tara na, kasama yan. Tara, tara, tara.
Tara, tara, di baklasin
Sasama.
Kasama yan.
muna natin plate number para di makilala.
Oh, tara. Oh, tara.
Kaya nga.
Hindi na. Kayo na lang.
Hindi na. Ano na?
Ayoko.
Tara na.
Uuwi na ako.
Libre, libre namin.
Libre.
Libre.
Libre, libre namin.
Tara na, tara na.
Yung
Hindi na.
Tara na.
kotse mo naman sasakyan eh.
Tara na.
Ayoko.
Uy, si Kuya Bongo.
Ayoko. Pahamak yan. Pahamak yan.
Dek, Bebo, teka lang, teka lang. Saan ka punta?
Delikado yan. Loko kayo.
Saan ka nga pupunta?
Abe, uwi na.
Teka lang, teka lang. Go-congrats kita. Sinetesting ka lang kung...
Anong tinetest ko?
Loyal, loyal.
Loyal!
Pumasa! Pumasa!
Loyal!
Kasi eto, eto, eto. Eto, eto, eto.
Oh.
Tinetesting ko yun, silang lahat. Oh.
Tayo, pasado tayo.
Ngayon, Kuya Bong, teka lang.
Pasado! Pasado tayo!
Ano?
Pasado tayo!
Hoy, manahimik kayong tatlo.
Pasado kami.
Kaya mga kampon ng kadiliman yan.
Ah, hindi siguro.
Alam mo ba, sabi ko may kasamang babae.
Oh.
Eh, dalawa lang, ganun. Tapos kulang na isa. Eto, mangungutang. Eto, may, eto, may dalawang libo daw. Wala ka.
Ah.
Eto, limang libo. Pamiutang ka pa, magbayad ka ng mga utang mo.
May utang limandaan, may limang libo daw siya, pang babae.
Tapos, eto, eto naman, ayaw. Eto, ayaw. Eto, ikaw, pasado ka.
Hindi, yo.
Abe, pahamak yun eh.
Eh, dito tayo, dito tayo.
Oo.
Pasado kami.
Ah, pasado kami, pasado kami.
Tropa, pasado.
Natural niyo na, tropa kami.
Pasado kami,
Limang libo
Natural niyo limang
pasado kami.
panghulog.
Panghulog?
Pag ah, may babae na.
Pasado.
Pangungutang? May dalawang libo? Mga kampon kayo.
Huwag mo itutok sa amin camera.
May utang ba nga ito kila Kuya Ilo?
Basta, ayun na, ayun yung mga...
Pre, huwag mo itutok sa amin camera.
Basta, magaling
Oh.
Kami na lang.
din pala si Umo.
Oh, matinik nga din.
Kami na lang.
Magaling din si Gary, eh,
Tara.
Huh?
pangungutang. Kaya.
Ay, kala ko lalaki.
<laughs>